Habang pinapanood mo ang video na ito, may isang kumpanya na kakakuha lang ng ilang sampung libong dolyar na netong kita. Hindi ko tinutukoy si Apple, Amazon o Tesla. Hindi, ang kumpanyang ito ay mas tahimik at kahit hindi mo alam, malamang ginagamit mo na ang mga teknolohiyang ito araw-araw. Ang Nvidia ay nakakalikha ng katumbas ng dolyar, dalawang libo at tatlong daang nakita bawat segundo sa kasalukuyan. Pero sa likod ng mga numerong ito na nakakalula, dumaan si Nvidia sa malalaking krisis at muntik nang mawala ng ilang beses. Sa kabila ng matitinding kabiguan, mga iskandalong pang-industriya at mga krisis pinansyal, tuluyan na siyang sumikat. Paano nga ba naging matagumpay ang isang maliit na startup na itinatag ng tatlong inhinyero sa isang murang kainan sa California at naging higante? Tutuklasin natin sa video na ito kung aling kumpanya ang nangunguna sa artificial intelligence bilang isa sa mga pinakakumikitang negosyo sa buong mundo. Simulan natin. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't tatlo, walang maniniwala sa Nvidia. Noong taon na yon, nagtipon ang tatlong lalaki sa San Jose. Sa puso ng Silicon Valley, naroon si Jen Sung Wong, isang karismatikong inhinyero mula Taiwan, nakakaalis lang sa kanyang magandang trabaho sa large-scale integration logic. Kasama niya sina Curtis Priem at Chris Malachowsky, dalawang magagaling na teknisyan mula sa higanteng Sun Microsystem. Ang tatlong inhinyero na maayos na ang estado ng mga propesyon ay nangangarap ng isang bagay, ang lumikha ng makabagong teknolohiya na magbabago sa industriya nito. Nagtipon sila sa isang simpleng kainan sa Imis, malayo sa marangyang tanggapan ng mga kumpanya ng teknolohiya. Nag-usap sila ng may matinding sigasig noong araw na yon. Mahinang performance ng graphics na patuloy na nagpapahirap sa mundo ng computer. Noong panahong yon, malalakas na ang mga computer pero hindi pa rin nila kayang magpakita ng makatotohanang graphics na makinis at kapantay ng pelikula o ng totoong mundo. Nagpasya silang harapin ang problema at nagtayo ng kumpanya para punan ang kakulangan sa teknolohiya. Pero parang baliw ang plano nila. Ang Silicon Valley ay pinaghaharian ng mga higante tulad ng Intel, A M D at International Business Machines. Paano makakakompetensya ang isang maliit na startup laban sa mga dambuhalang ito? At mas malala pa, ang mga mamumuhunan na pinapakita nila ng kanilang proyekto ay nagdududa. Marami ang nagsasabing masyadong limitado ang merkado ng mga graphics card at hindi ito sapat kumita. Sa puntong ito, kakaunti na lang ang naniniwala sa tatlong inhinyero at mukhang mabibigo sila sa kanilang pakikipagsapalaran. Sa kabila ng maraming pagtanggi, nakakuha rin ng Nvidia ng unang maliit na pondo. Lumipat sila sa munting opisina na kakaunti ang kagamitan ngunit sagana sa determinasyon. Mabilis nilang sinimulan ang pagtatrabaho araw-gabi para sa unang pangunahing produkto, ang N V I S A, na inilabas noong isang libo siyam na raan siyamnapu't lima. Ang unang produktong ito na ambisyoso ngunit hindi perpekto ay hindi nagtagumpay ayon sa inaasahan. May ilan pa ngang magsasabi na ito ay isang kabiguan. Sa pangyayaring yon, maaring nawalan ng pag-asa ang Nvidia at tuluyang sumuko. Pero sa halip na sumuko, magpapasya ang mga nagtatag na lumayo pa, na sumugal pa ng mas malaki.
Naiintindihan nila na kailangan ng radikal na pagpapahusay sa produkto at performance. Kaya nagsimula silang magtrabaho ng walang tigil sa isang bagong henerasyon ng mga graphic chip. Pagkatapos ng apat na taon ng matinding pananaliksik at ilang sampung milyong dolyar na puhunan, sa wakas ay inilabas ng Nvidia noong labinsiyam na siyamnapu't siyam ang graphic card na GeForce dalawang daan at limampu't anim. Ang pinakaunang graphic card na kayang mag-compute ng mga larawan sa tatlong dimensyon ng direkta na may bilis na hindi pa nararanasan noon. Sa pagkakataong ito, agad itong naging matagumpay. Hinahangaan na ng mga gamer at tech press ang produkto bilang isang makabagong rebolusyon sa merkado. Bilang naging bagong bituin ng Silicon Valley ang Nvidia, isang kumpanyang makabago na patuloy na nagtutulak sa mga hangganan. Mabilis naging pamantayan at tinanggap ng mga pinakamalalaking tagalikha ng video game ang teknolohiyang ito. Sa loob ng ilang taon, ang kumpanya ay naging isang rising star sa industriya mula sa pagiging hindi kilala, ngunit ito ay simula pa lamang ng kanilang kwento. Kapag dumaan ang isang kumpanya sa matinding krisis tulad ng naranasan ng Nvidia noong dalawang libo at walong, ang natural na reaksyon ay umatras o mag-ingat. Bawasan ang mga gastos, magtanggal ng empleyado, huminto. Karamihan sa kumpanya, inuunahan ang mga proyektong may panganib, umaasang tatahimik ang merkado, pero hindi ito ang mangyayari sa Nvidia. Ang Chief Executive Officer ay tatangging sumuko sa takot. Alam niyang kapag nagpakaliit sila, mawawala rin sila sa huli. Kaya, salungat sa opinyon ng ilang malalapit na kasamahan at ilang mamumuhunan, gagawa siya ng radikal na desisyon. Sasamantalahin ng Nvidia ang krisis, hindi lang nila babawasan ang mga ambisyon, kundi babaguhin din ang mga ito. Hanggang ngayon, nakatutok lang ang kumpanya sa mga video game kung saan nila binuo ang kanilang reputasyon. Ngunit para kay Huang, hindi iyon sapat. Nauunawaan niya na nagbabago ang mundo at ang hinaharap ay hindi lang visual kundi magiging matalino na rin. Nakita niya ng maaga na ang susunod na rebolusyong teknolohikal ay manggagaling sa lakas ng pagpoproseso, hindi sa larawan. Kaya, nagsimulang tumingin ang Nvidia sa mga larangang halos hindi pa kilala ng karamihan noon, ang artificial intelligence, cloud computing at scientific computing. Mga sektor na malabo, komplikado at puno ng hindi tiyak, wala pang kita sa ngayon pero sa palagay ni Huang dito magaganap ang lahat. Sa halip na paghusayin lang ang mga graphics card para sa mga gamer, magpapasya ang Nvidia na lumikha ng bagong henerasyon ng mga chip na kayang gumawa ng higit pa sa visual rendering. Mga chip na kayang magproseso ng napakaraming datos, magpatakbo ng mga supercomputer at artificial intelligence. Noon kakaunti lang ang mga kumpanyang interesado sa artificial intelligence. Ito ay tila napakalayo pa bago magamit araw-araw. Binabanggit ito sa ilang mga laboratorio at teknikal na publikasyon, ngunit wala pang nagtutuon dito para kumita agad sa maikling panahon. Ngunit mas malawak ang pananaw ni Huang. Kumbinsido siya na papasok ang mundo sa bagong panahon kung saan ang mga computer ay hindi lang magpapakita ng larawan kundi umunawa, matuto at mag-adapt. Kakaunti lang sa mundo ang may sapat na lakas ng pag-compute para dito. Kaya nagpasya ang Nvidia na mag-invest ng malaki, hindi sa pag-aanunsyo o marketing kundi sa purong pananaliksik. Itinaya ng kumpanya ang lahat sa kakayahan nitong mag-innovate, gumawa ng mga produktong wala pang humihiling ngayon, pero balang araw ay gugustuhin ng lahat. Isa itong napakadelikadong sugal.
Nagpapagaling pa rin ang Nvidia at may malaking pressure mula sa mga shareholder dahil hindi pa normal ang kanilang pananalapi. Pero ang desisyong ito na taliwas sa agos ang magiging pinakamahalagang pagliko sa buong kasaysayan ng kumpanya. Walang kamalay-malay, nagtanim na ang Nvidia ng mga binhi ng pinakamalaking teknolohikal na pagbabago ng ikadalawamput isang siglo ilang taon mula ngayon. Matapos itaya ang lahat sa artificial na intelihensya ng ilang taon, tahimik na umusad ang Nvidia. Sila ay nagde-develop ng mga bagong chips, nag-i-invest at itinutulak ang mga team sa sukdulan. Subalit sa labas, iilan lamang ang nakakaunawa sa kanilang ginagawa. Nananatiling mababa ang kita at benta mula sa mga bagong sektor na ito. Patuloy na tinititingnan ng mga merkado ang Nvidia bilang kumpanya ng graphics card para sa mga gamer, ngunit sa loob ng kumpanya may malaking bagay na pinaghahandaan. Simula noong dalawang libo at labinlimang napansin ng ilang higante sa teknolohiya na hindi na sapat ang mga lumang pamamaraan upang sanayin ang artificial na intelihensya, patakbuhin ang self-driving na sasakyan at suriin ang maraming datos, kailangan ng malaking lakas ng pagpoproseso. At dito, nadiskubre niya ang isang hindi inaasahang bagay. Ang mga chip ng Nvidia na orihinal na ginawa para magpakita ng graphics ng video game ay perpekto para sa ganitong klase ng gawain. Google, Amazon, Tesla, Meta, lahat sila ay lalapit sa Nvidia. Naglalagay sila ng mga order, sinusubukan ang performance, at malawakang tinatanggap ang mga teknolohiyang ito. Sa loob ng ilang taon, naging pangunahing tagapagtustos si Nvidia ng bagong tahimik na rebolusyong ito. Sumabog ang mga demand. Ang dating mapanganib na sugal ay magiging malinaw na pagpipilian para sa industriya. Ang mga Nvidia chip ay nasa bawat data center, pananaliksik lab, self-driving sasakyan, robot at sa lalong madaling panahon sa lahat ng artificial intelligence system sa mundo. Ang tunay na pagbabago ay mangyayari sa dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ang artificial na intelihensya na dating pang-eksperto lang ay magiging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng mga tao. Nang dumating ang four G P T, natuklasan ng mundo ang mga generative artificial na intelihensya, biglang gustong sumali ang lahat ng kumpanya, kailangan nila kaagad ng lakas. Ang lakas na ito ay tinatawag na Nvidia. Ang pinaka-advanced na mga artificial na intelihensya model ay tumatakbo sa mga G P U ng Nvidia, lalo na ang A one hundred at H one hundred. Dumarami ang mga order, nagkukumpetensya ang mga kumpanya para makuha ito at biglang tumaas ang halaga ng mga kumpanya sa loob lang ng ilang buwan. Naabot nito ang simbolikong antas ng isang libong bilyong dolyar at sumali sa Apple, Microsoft o Amazon sa napakasekretong club ng pinakamakapangyarihang mga kumpanya sa mundo. Habang namamayani ang mga higanteng ito sa telepono at software, si Nvidia naman ang maghahari bilang nagbibigay buhay sa lahat, ang utak ng mga makina. Lahat ay nagising at pinag-usapan ang hindi kapani-paniwalang himala, paglago at biglaang tagumpay ng Nvidia. Pero sa totoo lang, ngayong alam mo na ang kwentong ito. Hindi nakakagulat, ito ang bunga ng matinding pustahang ginawa sampung taon na ang nakakaraan sa katahimikan at kawalang kasiguraduhan. Walang tsamba si Nvidia, nakita lang niya ang hinaharap bago ang iba at naghanda siya para dito anuman ang mangyari.
Ang pambihirang tagumpay ni Nvidia ay maaaring ituring na bunga ng swerte o ng pagkakaroon ng magandang ideya sa tamang panahon. Pero iba talaga ang realidad. Kung bakit nangingibabaw ngayon ang kumpanya, ito ay dahil sa isang napakalinaw na estratehiya na maaaring ibuod sa tatlong mahahalagang susi na maaari mo ring gamitin sa sarili mong mga proyekto. Ang unang susi ay ang kanilang kamangha-manghang kakayahan sa pag-anticipate. Simula't sapul, sinikap ng Nvidia na higitan ang kakayahan ng kanyang mga kakumpetensya at hindi lamang nakasabay sa mga pagbabago sa merkado. Naunawaan niya ng mas maaga kaysa iba na ang kinabukasan ng teknolohiya ay nasa malakas na graphics at sa artificial intelligence. Paulit-ulit na inunahan ni Nvidia ang mga trend na itinuturing ng iba na masyadong delikado o malayo pa. Ito mismo ang nagbigay sa kanya ng laging isang hakbang na kalamangan. Ang pangalawang susi ay ang kanilang pambihirang tibay sa harap ng mga krisis, di gaya ng maraming kumpanya na natataranta at sumusuko sa pagdating ng krisis. Gaya ng madalas nating makita sa channel, pinipili ng Nvidia na gumawa ng malalaking desisyon kadalasang salungat sa daloy ng agos. Kahit na may mga iskandalo sa industriya, mga depektibong chips noong dalawang libo at walo o mga kaguluhang pang-ekonomiya, nagawa nitong gamitin ang mga pagsubok bilang hakbang patungo sa mga bagong oportunidad. Ang kanyang pambihirang tibay ang nagbigay daan sa kanya na makaligtas at lumabas na mas malakas pagkatapos ng bawat unos. Panghuli, ang ikatlong susi ay ang tuloy-tuloy na inobasyon. Patuloy ang malakihang pamumuhunan ni Nvidia sa pananaliksik at pag-unlad. Bilyon-bilyong dolyar kada taon ang inilalaan para makagawa ng mas makapangyarihang mga chip na angkop sa mga bagong gamit ng teknolohiya. Maagang napagtanto ng kumpanya na para manatili sa tuktok, kailangan nilang patuloy na baguhin ang mga produkto at manatiling makabuluhan. Dahil sa estratehiyang ito, malaki ang naging dominasyon nila ngayon sa napakakompetitibong merkado ng mga graphic chip at artipisyal na intelihensya. Ang malaking kita ng kumpanya ay dulot ng mahusay na pamamahala sa tatlong estratehikong sandata: magplano, manatiling matatag at mag-innovate. Ang mga sandatang ito ay nagbibigay sa kanila ng malaking kalamangan laban sa mga kakumpetensya, ngunit ang kwento ay hindi natatapos. Ngayong kumikita ang Nvidia ng mahigit dolyar dalawang libo at tatlong daang bawat segundo, ang tanong ay, hanggang saan aabot ang kumpanyang tila hindi matitinag? Ano ang susunod na krisis na kailangan nilang lampasan? At higit sa lahat, kaya-kaya nila.